Magandang tanghali mga ka-Lunchies! Welcome sa isa na namang episode ng LunChat with C S C ngayong buwan ng Setyembre. Ayan. So mga ka-Lunchies, kung okay lang ba na para malaman natin kung nasan kayo ngayon, pwede bang i-comment natin kung saan tayo nanonood ngayon ng LunChat with C S C. I feel like yung iba sa atin ay nasa kanya-kanyang opisina o yung iba ay nasa bahay, yung iba na work from home. Um, ayan, tingnan natin para mabati natin kayo sa ating comment section. So, ber months na at para ako nasa radyo, no?
<laughs> So ayan, aabangan ko yung mga comments ninyo, and we are streaming live here on C S C's Facebook page and on our YouTube channel, youtube dot com forward slash C S C P H Media. We are encouraging everyone to engage in our discussion through the comment section, lalo na kung may mga tanong kayo or nais kayong i-share tungkol sa mga mapag-uusapan natin ngayong araw na ito. So mga ka-Lunchies, especially sa mga kapwa nating lingkod bayan or mga government employees, ngayong buwan ay sineselebrate natin ang one hundred twenty-third Philippine Civil Service Anniversary! Yehey! Pumalakpak mag-isa. Dapat pala may mga sound tayong pa, ano, no? Yung mga nagsa-celebrate na sound effect, mga ganon. Pero again, hindi, hindi ako magsasawang i-remind ng bawat isa ng sineselebrate po natin ngayon ay hindi ang anniversary ng Civil Service Commission. Ito po ay anniversary ng civil servant ng Pilipinas. So kung nasan mang panig kayo ng, uh, mundo, basta kayo ay government employee ng Pilipinas, nagsaserve tayo in public, ito po ay para sa inyo. Ito po ay dapat sineselebrate natin. Ayan. So ngayong araw, pag-uusapan natin ang dalawa or isa, isa sa mga P C S A activities na ating gagawin for this month. So stay tuned at magbabalik kami after this very short video. Welcome to LunChat with C S C. Learn about the C S C's policies and programs and catch the latest announcements and useful H R tips. Interact with your hosts, Alex Diaz Tatoy and Rose Thea Salazar, live from C S C's official Facebook page and official YouTube channel. This is LunChat with C S C. Ayan. So kung mapapansin nyo, ako lang muna ang host ngayon dahil medyo busy si Miss Rose. And para sa ating uh, kalunchie na nag-comment, si Solomon Orville Magalso Guimong. Ayan, siya raw ay watching from the city of Gingoog. Hi! Ayan. So sa mga kalunchies natin nakaka-tune in pa lang, welcome. And please i-comment nyo kung saan kayo nanonood ngayon ng LunChat with C S C. So, uh, ayan na. Mga kalunchies, last week ay pinag-usapan natin ang tungkol sa special treats for government workers, kung saan maaaring ma-enjoy ng mga kawani ng gobyerno ang mga discounts and promo ng ating mga partner merchants as we celebrate the one hundred twenty-third Philippine Civil Service Anniversary. Kung saan yan makikita, puntahan lang po ang ating website sa w w w dot c s c dot gov dot p h. At next week, September seventeen to September twenty-two, ang third week ng P C S A na tinatawag din na Linggo ng Malasakit. So isa sa mga activities natin na gagawin ay ang Dugtong Buhay, Handog ng Lingkod Bayan. Upang bigyan tayo ng impormasyon sa activity na ito, kasama natin ngayong tanghali ang Director three ng Human Resource Relations Office, Director Krunimar Antonio D. Escudero the third.
Magandang tanghali po, Director Cruni.
Alex, magandang tanghali din at magandang tanghali sa mga taga-pakinig at taga-panood ng LunChat, mga ka-Lunchies natin dyan. Magandang tanghali sa inyong lahat.
Ayan. Magandang tanghali po, Director. And maraming salamat po ulit sa pagpapaunlak. Sobrang suki na po <laughs> namin kayo dito sa LunChat. Thank you very much po. And Director, kumusta po yung preparation ng buong komisyon, particular na ang, uh, H R R O, pag, pagdating sa bloodletting activity natin this year?
No problem. <laughs> Yeah. Uh, sa ngayon, patuloy pa rin ano, uh, sa paghahanda ang buong komisyon, ang H R R O, and of course, ang P C S A Committee uh, uh, patungkol sa ating ano nga, uh, project, yung bloodletting activity ngayong darating na September nineteen uh, to twenty-one. Uh, ito pong preparation kasi na to ay hindi lang dito sa uh, Manila, hindi lang sa National Capital Region, uh, kasama po natin dito pati ang ating mga regional offices. Buong bansa po, no? Uh, papangunahan ng C S C ang bloodletting activity na to. Uh, dito sa N C R, uh, meron tayong three locations, no? Uh, kasi ano tayo, uh, ang bloodletting ay magaganap sa September nineteen, September twenty at uh, September uh, twenty-one. So nineteen, twenty, twenty-one. Okay? Sa September nineteen, uh, gaganapin ang bloodletting. Tinawag namin yung bloodletting activity na to na Dugtong Buhay, Handog ng Lingkod Bayan. Ano? Uh, as you mentioned earlier. So sa September nineteen, dito po sa Central Office, uh, dito sa Resource Center, uh, magaganap ang bloodletting activity. So yun ang first day dito sa C O mismo, dito sa ating uh, headquarters. Sa September twenty naman, uh, gaganapin ang bloodletting activity sa uh, Philippine Blood Center. Uh, malapit po ito dun sa Agham Road, sa, dito rin sa Quezon City. And sa September twenty-one, uh, ang bloodletting activity natin, uh, because this is also in partnership with S M, no? S M Super Malls, gaganapin yung bloodletting activity natin sa, uh, sa M O A, no? Sa Music Hall sa S M Mall of Asia.
Mm.
Ito naman ay sa Pasay City. Okay? Uh, sa kasalukuyan, uh, actually ang target natin per location ay dalawang daan, two hundred na uh, volunteer, uh, donors, no? Pero lumagpas na po tayo sa target na yon. Sa kasalukuyan po ay meron na tayong eight hundred thirty-eight na uh, nagrehistro dito lang sa N C R.
Oh.
Okay? And inaasahan natin kung isasama natin yung mga nagrehistro din sa ating mga regional offices ay aabot tayo ng uh, dalawang libo o mahigit pang donors. And hopefully, uh, lahat sila makapag-donate kasi alam mo naman, ang bloodletting naman ay ini-screen muna ang ating mga
Mm.
Okay.
donors, no? So, uh, inaasahan natin na mahigit dalawang libo ang magpa-participate. Yun.
Ayun.
So, ano na, ah, uh, the wheels are already rolling, uh, ready, ready na tayo, no?
Ready. <chuckles>
Uh, hinihintay na lang natin na dumating yung mga dates and of course, dumating yung ating mga donors.
Ayan. Kaya naman pala Linggo ng Malasakit ito tinapat, Director Cruni.
Yes, oo, this will happen sa, yun nga, as you mentioned, sa Linggo ng Malasakit. Uh, the C S C is giving, no, yung venue para makapag, parang C S R natin to lahat, hindi lang ng C S C, but lahat ng kawani ng gobyerno.
Hmm.
No, kasi napaka-beneficial ng pagdo-donate ng dugo.
Ayan. Ah, Director, question lang po kasi last year, P C S A one hundred twenty-second, parang wala po yatang bloodletting activity or baka na-miss out ko lang siya. Meron po ba tayong bloodletting last year or in the past year?
Yeah, ah, tama ka, wala tayong bloodletting activity last year, ano, and in fact, ah, yung pinakahuling, ah, prior to the bloodletting activity as scheduled for this year, ang pinakahuli nating, ah, bloodletting activity ay nung two thousand sixteen pa, no? Kaya nga, ah, importante na gawin natin to ngayon para makadagdag tayo sa supply ng, ah, ng dugo na kailangan-kailangan, lalong-lalo na sa panahon ng, ah, na-realize natin to nung panahon ng, ah, COVID, no, nung pandemic, ang daming nangangailangan ng dugo. So the last time that we conducted our bloodletting activity, no, yung ini-spearhead ng Civil Service Commission was, uh, in two thousand sixteen. Pero it doesn't mean na nung two thousand sixteen lang tayo nag-bloodletting activity. This has been a regular na na, uh, activity na ginagawa ng C S C, uh, years back, even prior to twenty sixteen.
Hmm. Oh. Ayun, regular naman pala siya mga ka-Lunchies, ha. And ayun po, nag-, nagbanggit po kayo da- kanina, Director, ng mga, uh, possible na magjo-join dito sa ating bloodletting activity. So more than two thousand. So sino-sino po ba itong mga nag-register? I mean, mga government employees po ba sila or mga kahit sinong pwedeng mag-register?
Yeah, uh, based on our plan, no, uh, ito ay para sa mga government, uh, employees. Yung mga government employees ang magre-register, and primarily talaga, uh, for government employees to. Okay? Uh, but, uh, dun sa nakita namin nag-register, even, uh, private individuals, uh, willing silang mag-participate, uh, sa ating, uh, programa.
Um,
So may nakita tayong panaka-naka na mga, uh, nasa private sector na, uh, sumali din sa, sa ating, uh, pro, uh, dugtong buhay, no? Dugtong buhay handog ng lingkod bayan. So we, we also syempre ina-appreciate natin yung mga ganon. And but primarily, uh, sa mga public servants. In fact, uh, nasa one hundred fifteen agencies na, no?
uh, ang nag-register, no? Represented by uh, more than almost, no, padalawang libong uh, uh, registrants.
Grabe.
But here sa N C R, uh, eight hundred plus, no, nag-registered.
Ayun. So, Director, question lang po. Sino po yung mga magbe-benefit dito sa bloodletting activity and what's in it for the blood donors?
Well, uh, ang mahinginabang nito syempre yung mga recipients, no, ng mga uh, ng mga uh, blood na idodonate ng ating mga donors, no? And of course, mahinginabang din ang ating mga donors themselves, no? Uh, ayon kasi sa pag-aaral, uh, ayon sa World Health Organization, yung isang donation ng dugo ay maaaring makasave ng tatlong uh, tatlong buhay, no? And then yung altruism, yung satisfaction na nakapag-donate ka, nakapag naka, nakatulong ka sa pag pag-save ng buhay, well, it's a ano na, no, uh, kahit sa mental <laughs> health mo lang, uh, manginginabang ka na doon, no? So ang magbibigay din ng dugo ay uh, pwede rin mabigyan ng priority kapag nangailangan din sila ng ng blood, no, in return. And uh, bukod pa dito, uh, dahil ang komisyon, no, to incentivize the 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 donors and the donation, ay naglabas ng resolution na ang makakapag uh, successfully donate ng blood ay uh, entitled sa uh, compensatory uh, time off, no? And uh, yeah, may one day compensatory time off.
Ayun.
And of course, uh, dahil nga binanggit ko kanina na hindi naman lahat ay successfully nakakapag-donate. Yung pagpunta mo, no, pagpunta mo sa mga uh, donation centers natin, sa central office, sa Philippine Blood Center, sa Mall of Asia, ay considered na uh, official time.
Ayan. So mga ka-Lunchies, ha, huwag kayong mag-worry kasi official time naman pala yon. And kapag successful tayo nakapag-donate, ayon kay Director Crooney, ayan, meron tayong compensatory time off. So, sobrang daming benefits.
Yes. And meron din, meron ding ano, meron ding pa-snack, meron tayong ibibigay <laughs> na something.
<laughs> Oy! Siyempre, hindi mawawala yun.
Uh, yes.
Alright. So mga ka-Lunchies, ha, may mga pa-tokens pa pala yan. So abangan natin.
Uh-uh.
And ayun po, Director, um, hingi na lang po namin kayo ng final message siguro para sa mga participants, sa mga kapwa kawani natin sa Pilipinas.
Well, yun. Uh, para sa ating mga kapwa kawani, as uh, emphasized, no, ni Alex nga din kanina and patuloy na emphasize ng C S C, ang celebration po ng Philippine Civil Service Anniversary ay hindi celebration ng Civil Service Commission lang. Ito ay selebrasyon nating lahat bilang mga uh, lingkod bayan, ano? And then yun, uh, ginagawa natin ang mga programa katulad nitong uh, programa ng uh, ng C S C ng handog, handog Dugtong Buhay, Handog ng Lingkod Bayan, or yung bloodletting activity as our way of, uh, uh, giving back, no, to our constituents. Mas lalo pa natin silang bibigyan ng serbisyo, ng extra na serbisyo, no, sa pamamagitan ng pagdodonate ng ating mga dugo. And yun nga, as I have mentioned earlier, ito ay importante kasi yung isa nating uh, donasyon ng dugo ay maaaring makapagligtas ng hanggang sa tatlong uh, buhay pa. Okay? And sana uh, uh, patuloy nating tangkilikin ang mga ganitong programa, ang ganitong uh, mga initiatives, hindi lang ng Civil Service Commission, but ng buong uh, gobyerno ng natin. No? And then of course, uh, gusto rin naming pasalamatan, may mga partners din kasi tayo dito and gusto kong i-mention ang uh, ang S M and then ang ang M X three din, nagbib- magbibigay din ng uh, kasama sa uh, mga tokens na ibibigay, products ng M X three. So, yun lang, Alex. Uh, sana ay uh, patuloy na tangkilikin ang mga programa ng Civil Service Commission at ng uh, government as a whole.
Alright, mga ka-Lunchies, sabay-sabay nating pasalamatan si Director three, KRUNIMAR Antonio D. Escudero the third ng Human Resource Relations Office. Thank you very much, Director Cruni. Maraming salamat po.
Thank you, thank you, Alex. And thank you din sa pagbibigay sa amin ng uh, way para ma- maibahagi namin itong initiative natin. Thank you.
Anytime, sir. Thank you po. Okay, mga ka-Lunchies, ayan ha, wag na wag natin kakalimutan. Ayan, Dugtong Buhay, Handog ng Lingkod Bayan. Next week yan sa ating Linggo ng Malasakit ng one hundred twenty-third Philippine Civil Service Anniversary. So don't forget to like, to comment, and to share this live stream so others will also be aware of the one hundred twenty-third P C S A activities in the next coming days. So magbabalik kami after this very short break.
Calling all Lingkod Bayani from Luzon, Visayas, Mindanao. Are you ready? Ready? Ready!
Ready!
For the biggest, the grandest
event of the year,
the twenty twenty-three Public Sector H R Symposium. H R Symposium.
H R Symposium.
H R Symposium.
See you there!
Ayan mga ka-Lunchies, nakita naman natin ang iba pang activities na magaganap sa one hundred twenty-third P C S A. Ayan, ngayong taon yan, of course, ngayong buwan actually. So again, mga ka-Lunchies, dyan na po nagtatapos ang episode ng LunChat with C S C ngayong buwan ng Setyembre. Tuloy-tuloy ang serbisyong hatid ng Contact Center ng Bayan para sa anumang request for assistance with any government-related transactions o kaya reports or complaints. You may reach C C B at email at contact center ng bayan dot gov dot p h, S M S through mobile phone number zero nine zero eight, eight eight one, six five six five, hotline one six five six five via P L D T, or reach out to the website sa w w w dot contact center ng bayan dot gov dot p h o kaya sa Facebook Messenger ng Philippine Civil Service Commission page. Ayan. So again, this is LunChat with C S C, the Commission's monthly Facebook and YouTube live program where we feature the latest news, programs, policies, and advocacies of the Civil Service Commission. So mga ka-Lunchies, magkita-kita tayo muli sa susunod na episode ng LunChat with C S C. Ako po ang inyong host mula sa C S C Public Assistance and Information Office, Alex Diaz Tatoy. Happy one hundred twenty-third Philippine Civil Service Anniversary, everyone. Hanggang sa muli!